Ayan, mga shoutouts. Kattierowe. So, ganito ang buhay sa U K. Ayan, pag weekend, kailangan magluto. Magluto para may mak- makakain ng masarap. Ayan. So, ayan, shoutout, shoutout guys. So, ipapakita ko sa inyo ang aking pinamili na halagang nasa three thousand five hundred. Ayan. Kasi nasa ano siya, fifty pounds. Okay lang. Basta makakain ng masarap kapag ka-weekend. So, ayan guys, ang aking pinamili. So, magluluto ako ng ga-, galunggong na paksiw. Ayan. Kasi, wala yung tu-, tulingan sana. Gusto ko magata ng tulingan na may something. Tulingan na may talong. Ayan. At saka malunggay, merong malunggay doon. Tapos, ayan. So, ang gagawin ko ngayon, magagata na lang ako ng sitaw. Talong. Ayan, talong. At saka sigarilyas. Ayan. Sigarilyas. Mm. Ito, pandesal. So, ayan guys, yung aking binili. Ayan, Del Monte nila. Itong Del Monte nito, ano mahal? Nasa two pounds. three hundred forty bawat isa yan. Tapos, ayan din yung mani. So, mani, mani, mani. Sarap yan. Tapos, ito yung talong na halagang two hundred. two hundred mahigit yan kasi one pound ang bawat isang balot ng talong na yan. Tapos, ito yung sigarilyas, mahal to. Ayan o. four pounds. Hmm, kita nyo? Mahal. two hundred fifty something. Ayan. Sili. one pound. Ito yung mahal talaga. Ito yung sabi ko. Ito ang halaga nitong presyo ng ta-, ano na to. Ano, three hundred. Galing yata ito ng Thailand eh. Nasa three hundred fifty ang halaga niyan, mahigit. Yung talong na, yung sitaw. Tapos, so ayun ang isasahog ko. Ayan. Prawn ang aking isasahog sa aking gulay. So, tapos magpapaksiw ko ng galunggong. So, hindi ko ngayon alam. Tapos, syempre may hotdog ako for tomorrow. Ayan. So, hindi ko alam ngayon kung makabili ako ng gata sa malapit. Ngayon, kasi di, walang gata. Kapag hindi ako nakabili ng gata, ang mangyayari nito, ginisa. <laughs> Ginisa siya. So, ayan guys, dapat magagata ako ng tulingan. Kaya lang, walang tulingan doon sa Filipino shop. So, ayan. Ang mangyayari, kapag hindi ko nakabili ng gata, ay ginisa na lang siya. <laughs> So, ayan. So, ay. Sigarilyas at sitaw at talong. So, ayan ang prawn at galunggong. May mani at uh, pineapple juice and pandesal for tomorrow. Magluluto na si Kattierowe.
Thanks for watching, guys. So, kung mahal ang presyo sa Pilipinas, mas mahal din dito, guys. Yan. So, ganyan lang, oh. Ganyan ang halaga niyan. O, diba? Tiyaga-tiyaga lang. Ganun talaga. Kung hindi naman tayo bibili ng pagkain, eh. Wala tayong, ano, lakas. So, ayan.